Tip number ten. Papakulong kami doon dahil makabayan kami. <laughs> Di ba doon kinukulong yung mga diba? Mas marami siyang content na pwedeng gawin sa akin. Hindi niya nare-realize.
Kami ang July Boys.
Sa April Boys kasi, no?
Kulong yun.
Oh, no. Ayan, ayan. Ayan. <laughs> My vlog, my rules. <laughs> Ayun, no? Ayun. Kuya Dhenz here, uh, para sa aking isang ah, maliit na video vlogs para sa mga nag-aantay ng sana makapag-edit na. Wala kasing kuryente dito sa uh, bahay. So, hindi ako makapagsaksak ng laptop, makapag-edit ng videos. Oh, yung naiiwan na lang battery na itong aking GoPro is yung ano pa, chinarge ko pa sa Maynila. So, ilang araw na lang na mabalik na kami ng Manila uh, by Monday, twenty-seven. Ah, okay. So, ginawa ko tong video na to guys para ah, uh, nga pala, before that, may kasama pala ako. Si Groot, oh, sa mga nag-aabang ko nasan si Groot, kasama ko siya ngayon sa bohol. Second time niya napunta dito kasi first time, kasama ko siya way back two thousand sixteen. two thousand seventeen rather, na umuwi dito sa bahay ng father ko. Okay, nakapunta na ito na kung saan saan. Ngayon, sinama ko siya ulit. Ah, uh, yung video na ito ay gusto kong gawin ay just to uh, make a video dun sa appreciation ko saka sa pagiging thankful ko kay Lord. Sa nangyari kasi sa akin pagdating dito last May seventeen, ano, uh, sa hindi malamang dahilan, nag-shoot pataas yung aking blood pressure. Uh, mga, may mga nangyaring parang almost ano na, andun na sa point na uh, sabi nga parang magka-cardiac arrest na, ano. May, may mga point pa na ilang araw pang nag-shoot pataas pa yung B P ko. It is just first time na nangyari sa akin sa sunod-sunod. Oo, nakakatakot sobra kasi parang ano nga eh, feeling ko nga nung nangyari yon. Eto na. Sabi ko nga dun sa mga friend ko na nakakausap ko kapag ka may signal dito ng internet. Sabi ko, eto na yun, eto na yung, parang pakiramdam ko, eto na yung time ko. Kaya lang, ah, nag-pray ako kay Lord. Sabi ko, kung nasaan, nasa malayo naman ako doon nangyari, Lord, huwag mo po akong pababayaan kasi feeling ko hindi pa time para, hindi naman sa pinangungunahan ko, sabi ko parang hindi pa time para mag, mag-go ako. Kasi feeling ko ang dami ko pang pagkukulang sa kanya. Sabi ko, Lord, huwag niyong hahayaan na ako ay mawala nang di man lang nakakabawi sa'yo. Alam ko, marami akong panahong inaksaya para makabawi sana sa kanya. Kaso, nilet go ko yung moment na yun. And then, di, ngayon ko na lang nare-realize yung mga moment na nasayang ko. So, na nagkaganito ako.
Siguro it's a wake-up call na rin uh, sa akin galing sa kanya. And then pinakita niya kung paanong napakaganda ng kapangyarihan niya, napakagaling ng kapangyarihan para iligtas tayo. I always pray na maging okay ako kasi ayun, uh, gusto ko makabawi sa kanya, uh, gusto ko pang makapagturo sa mga estudyante. Uh, bang parang ano, bago man ako, you know, ay yung alam ko nang okay na ako sa kanya, hindi na ako nagkulang. So, awa naman ng langit, ilang beses ko nakita na kung paano niya akong uh, niligtas. So, nagpapasalamat ako sa Diyos. Pasalamat ako kay Lord na sa kabila ng dami ng pagkukulang, ayun, ano siya, nandiyan pa rin siya, na sobrang appreciate ko. Kaya sana pagbalik sa Maynila ay maka full recover na. So, ah, may awa ang Diyos, makaka, makakaayos din to sa kondisyon. Okay. Sa mga nag-alala, sa mga nag-chat sa akin, nag-alala, nagpasabi ng prayers, nag, uh, na sana gumaling na, ingat, salamat sa inyo. Hindi ko na kayo maiisa-isa. Uh, pagpalain kayo ng Diyos. God bless mga kapatid. Okay, salamat, salamat sa mga anak-anakan ko. Romilly, thank you very much for ano, uh, the care. So, okay na si tatay kahit paano. Uh, of course, uh, thank you sa aking mga kamag-anak, kay mother na hindi ako pinabayaan ever since na uh, dumating kami dito. So, ayun. Uh, may mga problema kayo, mga dinadanas. Of course, ang pinakamasarap lapitan ay si Lord. Wala namang iba eh. So, sa Kanya pa rin tayo lalapit. Maglambing tayo sa Kanya na mga bagay. And kahit wala tayong mga problema, siguro it's high time na sabihin ko sa inyo bilang a Christian na kapag uh, gusto natin ng kausap, minsan alone tayo at ma, ano tayo ng ma, refresh tayo ng konti, kausapin natin siya. Walang problema dun eh. Diba? Hindi man kailangan ng load. Diba? Hindi man kailangan ng internet. Just say your prayer, magsabi ka lang sa kanya. Yun. Ako minsan ginagawa ko yun. <laughs> Minsan mali. Dapat pala madalas na. Yung kahit wala namang uh, ano, parang nagsusumbong ka lang sa kanya. Parang ano nga, bata. Kaya nga anak ang tawag sa'yo, diba? Tapos ama natin siya. Okay? So, very thankful ako. Nagpapasalamat ako. Kaya sa mga ganitong sitwasyon ko naaalala yung lyrics ng kantang sinulat ko sa A S O P Year four. Diba? Hindi ako karapat dapat sa dami ng pagkukulang. Ngunit iyong inibig, nabot mo ang kamay, sa liwanag mo iyong tinanglawan. So may mga pagkakataon na alam mong marami kang sablay, pero pinapakita pa rin sa'yo na andyan pa rin siya. So, salamat sa Diyos. Huwag tayong magsasawa na magsabing salamat sa Diyos. Okay? So, yun yung aking video appreciation ngayon. Ah, para sa mga, ano, sorry ka sa mga <laughs> nanonood sa channel ko kung matagal ako nakapag-upload. Wala talagang ano, wala talagang <laughs> kuryente pa dito sa amin. So, at yung internet, minsan meron, minsan wala. Swerte. Pag napunta ka ng, ano, ng, ng Tagbilaran, <laughs> doon lang magkaka-internet. Minsan ano pa, mahina pa. So, kita-kita guys. At saka baka nagtataka kayo, every video ko dito sa bohol, kulay blue yung t-shirt ko. <laughs> Hindi isang t-shirt lang ang dala ko. Si mama kasi binilhan ako ng mga t-shirt na blue. Tsaka maano kasi, kam, um, maalwan. So, hindi mainit. So, okay. Uh, salamat, salamat. Okay. Salamat sa lahat. Okay. Ano ba ba? Comment lang kayo kung may gusto kayong i-comment. Huwag naman harsh. Okay. So, again, nagpapasalamat ako sa Diyos na uh, survive ako until this moment sa mga pagsubok na ito, sa health ko. Ingatan nyo rin yung health niyo. Ang pag-iingat sa health ay pagsunod din sa kalooban ng Diyos. Tandaan nyo yan. Kasi yung katawan natin ay pinahiram lang niya. So, dapat iniingatan yan. Huwag mo sabihin bata ka. thirty-two nga ako, high blood. Di ba? <laughs> Sabi nga ng doktor sa akin, bata-bata ka pa. Gusto kong pasalamatan sa vlog kong to. Yung isang doktor na tumingin sa akin. Nag-umupo talaga sa sitwasyon ko, Doctor Sir Banyes. Marilo Tinoy, Sir Banyes. Eh, yung na-hospital ako, doon ko na-realize na yung pangarap ko maging doktor dati. Hmm? Okay? So, salamat, salamat. Na medyo napahaba na. Ayan. Salamat sa inyo ulit sa pagsama sa akin. This is Kuya Dhenz na nagpapasalamat kay Lord, sa Diyos, sa lahat-lahat ng blessings, sa lahat ng pag-iingat at sa lahat, sa lahat ng pagtuturo niya, at salamat sa Kanya dahil nandiyan kayo. Okay? God bless to all. This is Kuya Dhenz. God bless to all.